So, start tayo ng voice over today kasi kahapon kami naggala because it's my niece's birthday. So, sweet sixteen, birthday niya kahapon. So, ngayon, ngayon, ngayon ako mag-voice over. Syempre, malamang, di ba? From here in um, Quezon City, Novaliches, going to San Mateo Rizal para puntahan ang ating magandang tanawin. Yun. Keme. Para puntahan yung magandang tanawin sa San Mateo Rizal, ang Casa Peregrine. Sobrang ganda. Alam mo yung pag narinig mo Casa Peregrine, parang hindi mo kasi ma may image kung ano ba meron doon. So, nung nagpunta kami doon, wow! Enjoy! Yun nga lang, nakakapagod. So, bakit ba agad ako napupunta doon, di ba? So, ayan, bumiyahe kami. As, hindi ko na na-video simula ng pag-alis namin, kung ano man yung mga nakikita ko. Ayan, madadaanan namin kasi ang Marikina. Hindi ko alam bakit kami napadpad dyan, pero San Mateo ang pupuntahan namin. Ganyan talaga pag wala kang alam sa daanan. Kaya, hayaan nyo na. <laughs> So, eto na. Eto na yung lugar na pupuntahan namin.
Saan ka na?
Mamaya, punta na magkakain, magkakain.
Dalawa sa
Magugustuhan mo yan.
Sexy naman ang birthday girl.
Sabi mo, bawal kita yung pusod dito sa
Ay, wag!
Mabel!
kanya.
Mabel!
Fire Ang ano nga yan?
Si ate.
Dapat pala bumaba na tayo dun.
Naghirap ako dyan magbalot eh.
Ako nga din, hindi naman kita yung pusod ko eh.
Uy, effort yan. Tamo, di pa nga pantay yung ano.
Kasi doon pala entrance, yung kaninang nilabas namin kotse, yung sinundan natin.
Tamo, di pantay oh. Effort to.
Ah, kumbaga hinatid lang sila doon.
Sana hindi maputik.
It's getting higher. You are not the one. You are higher.
Ayen!
I don't mind the music, faster the music, to the music, I don't mind the music, faster, faster,
Mm, oo.
Ang payat na inapakan ko ni Ate Aileen.
faster, faster, music,
So, yan. Kaya medyo malayo-layo yung nilalakaran namin kasi malayo yung na parking lot namin kasi sobrang daming tao, maraming sasakyan ang nakapark.
Grabe, oh.
Kaya, ayan, todo lakad kami at yung daanan niya is pababa. So, pag nakamotor kayo, pwede kayong makapasok sa loob, pero kailangan mag-iingat kayo kasi sobrang, um, yung pagka, ay, yung pagka pababa niya is medyo, ano, malalim.
Beng! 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 Buti, dinala mo yung tsinelas <laughs> na binigay ko sa'yo.
Hindi ko alam kung paano itawag doon, pero careful lang yung mga pupunta na nakamotor.
<laughs> Baka hindi tumagal yung sandals ko dito.
Pero enjoy sobra.
Baka magyapak ako.
Napapabilis yung lakad eh. Di naman ako. Dito na.
Casa Peregrine.
Bibilangin niya eh.
Ayan, after naming tatakan para makapasok kami, ayan. Ayan yung loob. <laughs> So, ayan na yung loob ng Casa Peregrine. Kasi inano ko, tinanggal ko yung voice, yung sounds kasi baka makopyright tayo, pero baka makopyright tayo. Eh, sana naman di ako makopyright, no? Ano ba naman yan? So, ayan na yung loob niya. Hindi ko alam kung na, kung na-excite ba kayo. Pero kami, na-excite kami kasi alam mo yung impact ng loob na nakaka-release ng stress. Especially yung lamig niya na akala mo nasa Tagaytay ka na rin. O, di ba? Kung nalalayuan ka sa Tagaytay, dito ka na lang. Dito ka na lang sa may Casa Peregrine, bandang San Mateo, Rizal. Kasi marami siyang view na talagang mag-e-enjoy ka. Kung gusto mo magpa-picture, talaga kailangan mo pumila, te. Kailangan mo pumila, hindi pwedeng mauuna ka kasi maraming gusto rin magpa-picture sa mga magagandang view. Lalo na yung, lalo na, kaya lang hindi namin napuntahan yung ano dyan, yung, yung gagamba kasi may entrance, may bayad yung sa gagamba, one hundred pag nagpa-picture ka doon. Kasi maganda naman kasi talaga. So, makikita ko yan, ituturo ko na lang kung ano yung, tin-, kung ano yung tinutukoy ko na gagamba. Na sapot ng gagamba. <laughs> Ba't kasi gagamba? Sapot ng gagamba. Ayun. Sorry naman. So, ayan. Makikita nyo naman. So, ayun yung sa tree. Yan yung una agad namin pinuntahan. O, diba? Imbes na kumain muna kami kasi marami mga tao sa kainan, eh, dito muna kami pumunta. O, diba? Kaya pagdating sa kainan, standing ovation kami para mag-antay na magkakaroon ng available ulit na table. Kaya sobrang crowded.
May tubo!
Happy birthday, Bebe!
Baba may salamin para di ka
You're in my heart, you're in my heart. Give me one more chance to make it clear.
Tapos, mag-request ka doon, ano eh. Kan- Kanta, kantaan si ano.
Ay, oo, si Mabel. Super crowded. Bakit may make it clear? Make it Raven na.
Ano yan?
Kuya, yan, nag-girlfriend ka na?
Manhid nga daw ako eh.
Eh, bakla ka lang eh. <laughs> Bakla ka ba? O sige, okay lang yan maging bakla ka. Huwag ka lang manlalalaki, ha? Bakit?
Okay lang maging bakla ka, huwag lang manlalalaki.
Gigigil ako sa'yo.
<laughs> Yung buwisit na buwisit na siya, no? Dinadaan lang sa kunwari, nanggigigil, natutuwa, pero buwisit na buwisit na siya.
Pag sinira ko ba ito, magagalit ka sa akin?
Kaninong cellphone yan?
Pag sinira ko ito, magagalit ka sa akin?
Kay Tita Beng.
Oh. Sirain ko rin bag mo.
Subukan mo.
Hindi.
Subukan mo din.
Pag sinira mo yan, sabihin mo, doble ang bayad dyan. Ganon.
So, one K na.
Ay, sige lang. Pag, pag yan pinakita mo ganyan, ma, na, gagi nakakabulag yan, laser yan eh.
Ba't nawala?
Ano?
Uy, ay, Bingbing, laser yan, tangi.
Titignan ko yung mata mo. Titignan ko yung mata mo.
Uy, nakakabulag yan.
Full charge yan, Zoro.
May pa, may evil-evil eye ka pang nalalaman.
Nakakasunog yan ng balat.
Albularyo kasi ako.
Albularyo.
Mga, I am a ex, ang tawag sa Tagalog ng ano?
Doctor Kwak-Kwak.
Albularyo.
Anong doctor ko? Witch doctor. Witch doctor nga yon. Witch doctor nga, ang mga tawag doon. Witch doctor.
Mamaya na!
Kasi,
Doon sa, sa kotse, sa kotse.
Mamaya!
ay, kasi, meron akong kaibigan na, si Lisa yan.
Ay, may pangit sa tabi mo.
Ate, tinawag kitang maganda.
<laughs> Yeah. Go sa kasama dito. At least na tinawag ka niyang maganda eh.
Kasi meron akong kaibigan, pinagkwento, ano, tinong, tinapik namin yung about sa ano, tapos sabi niya, ah, I know that, the witch doctor.
Ang pizza!
Sabi niya, the witch doctor, I believe about elements.
Bubuksan niya eh.
Yung regalo, di ba? Oh, ano ba kasi kung regalo mo, napaka, nahihiya ka.
Mamaya na kasi.
Siya, may, siya, siya niregalo mo, hindi kasi nahihiya.
Nahihiya ka kasi pag binuksan mo ngayon eh. Ah, nahihiya. Ano yung Bible?
Ano ba to? Ano ba to?
Ano siya pa sa comics?
Comic? Magiging?
Yung box na yung speaker.
Laway naman. <laughs>
Buksan mo na nga.
Grabe naman kasi sa pagkakabalot. Balot na balot. Kung gusto niyo po dito magpatato, ito lang talaga ang pinakamaangis na tato dito sa Casa Peregrine.
Record mo. Pinasa mo ba? Record na. Mama, naka-record na nga. Naka-record na.
Casa Peregrine.
Tita Rio!
Inuulit ko.
Ano man Tita Rio? Bukas yung gift niya. Bukas yung gift niya. Yung speaker, kasi hindi matatanggal. Ang hirap ng gift niya.
Okay lang.
Happy birthday to you. Happy Mahirap na buksan. Ang hirap na buksan. Happy birthday to you. Ang hirap buksan. Ang hirap buksan. Happy birthday. Ang hirap buksan.
Wala, ayoko na. Tawang-tawa na ako.
Ang hirap buksan. Oo, baka naman. Mainit ha. Ano ba? Kape. Ay, ba't na nga ako eh. Pero kayo. Sige pa.
Mainit? Hindi nga.
Hindi ko na nabibigyan. Mahirap ba? Wawa naman. Tulungan mo kasi tulungan mo. Wala na. Wag. Pumunta ako. Ano? Maganda yan.
Bakit lang ka birthday girl?
Ang ganda.
Ay, ang taray.
Ang galing mo naman naman.
Pang profile pic. Ano yan, photo lab?
Ayan, ayan, ayan.
Ang ganda.
Nahihirapan siya sa baba.
Tubig!
Regalo mo ba to?
Kunyari di nakatingin.
Laki. Malaki ba?
Wow.
Ay, ay, ako ba sinagdagan mo ba ang touch mo?
Ay, natakot ako doon.
Dito, dito. Hello. Tulungan mo nga.
Oh, ay, ang taray, ang ganda.
Matigas ba?
Hindi mo picture ng maayos.
Nagsiwa ko.
Ang ganda. Ang ganda.
After namin kumain, ayan, naglakad-lakad na kami kasi gusto ulit namin mag-picture-picture.
Aba, food sorry siya. Huwag ka maano. Tingnan mo, di naman siya kita. Hindi ka kita.